Siya nga pala guys, um, sa mga nagtataka pala sa akin, bakit daw lagi ako kumakain ng bawang every morning. Alam nyo ba, grabe ang benefits nito na makukuha mo pag kumain ka ng bawang every morning, yung wala pang laman yung tiyan mo. Tapos i-partner mo yung turmeric milk, yung turmeric powder, lagyan mo ng milk para hindi siya masyado matapang. So yan ang unang ilaman nyo sa tiyan nyo. Nako, ang ganda. Kung ayaw nyo maniwala na maganda ang turmeric at saka yung bawang na hilaw na kainin mo every morning, i-search nyo sa Google kung, <clears throat> kung ano ang benepisyong makukuha nyo sa turmeric at saka sa garlic na kakainin nyo yung fresh. Maganda sa katawan. Pang ano ko na to eh. Pang walong araw ko na kanina kumain ng garlic. So, ginawa ko ng dalawa ang kinain ko. Ang ginawa ko para makain ko talaga, hiniwa ko ng maliliit. Tapos nilagyan ko ng paminta. Kasi yung paminta, mga idol, alam nyo ba, gamot din yan sa mga sakit-sakit. Kumain din kayo ng pamintang powder, ihalo nyo sa bawang at kainin nyo. Ang sarap ng pakiramdam. I-search nyo ano ang benepisyong makuha nyo sa, sa bawang, sa turmeric, sa paminta o black pepper powder. I-search nyo kung ano ang mga benepisyong makukuha nyo doon at bakit lagi si Chona kumakain ng, ng hilaw na bawang tuwing umaga pagkagising niya, at saka yung black pepper, yung powder, at saka yung turmeric. Ba't ako umiinom? Ba't ko yung laging ginagawa everyday? Kasi napaka-healthy ng katawan natin mga idol pag tayo'y uh, kumain ng ganyan everyday. So pang walong araw ko na ngayon ang kumain ng bawang na hilaw. Sobrang, sobrang anghang pag kinagat ko yung bawang, pero tiniis ko. Pero ang ginawa ko ngayon, para hindi ko mapil yung sobrang anghang, ang ginawa ko is uh, hinihiwa ko ng maliliit, tapos lagyan ko ng black pepper powder, kakainin ko siya. So, malulunok ko agad. So, ang ganda, ang ganda ng ano niya. Napipil ko talaga. So, tuloy-tuloy ang pagkain ko ng bawang. Yan ang isi-share ko sa inyo. Sana try nyo yung aking uh, kinakain. <laughs> Kainin nyo rin. Kung ano makita yung kinakain ko, kainin nyo rin para ma-try nyo kung ano talaga yan. I-search nyo sa Google yung uh, makukuha nyo benepisyo sa turmeric, sa bawang, sa black pepper. I-search nyo sa Google kung bakit kailangan natin kumain ng bawang na hilaw everyday at uminom ng turmeric at kumain din ng paminta. So yan, sinishare ko lang sa inyo. Napaka-healthy po ng tatlo na yan. Yan ang lagi kong kinakain. Kasi may sikreto ko, hindi ko lang sasabihin sa'yo. Magpaalam muna ako sa nikoy ko. Bakit ako kumakain noon?
Ganda kasi yan eh. Ganda kasi yan. So, try nyo, try nyo i-search sa Google kung anong benepisyo makuha nyo. So, yan lang ang ma-share ko sa inyo ngayon. Sinishare ko sa inyo. Pa kasi maraming nagtaka, ba't si CHONA kumakain palagi ng bawang? Ano, inaswang ba? Hindi. Kasi, masustansya yan eh. Maganda sa katawan yung kumakain tayo ng bawang every day. Kaya, nung una, parang pangit sa, pangit talaga as in, sobrang anghang. Pero natiis ko. Pero ngayon, medyo okay na siya. Kasi hiniwa ko na siya ng pinong-pino. Tapos nilagay ko sa kutsara. Tapos kina, kinain, ginanguya ako saglit. Tapos lunok agad. Tapos inom ako ng turmeric milk. Ayun, may share na ako sa inyo. Maganda to. Napaka-healthy ng tatlo na to. Pag lagi niyong ginagawa to. Yung turmeric milk, matagal na ako uminom. Matagal na. Mahigit na isang taon or dalawang taon. Basta matagal na. Matagal na ako uminom ng turmeric milk. Ngayon ko lang sinishare sa inyo. Sana, try nyo. Kung ayaw nyo maniwala na very healthy yan, search nyo sa Google. Sa cellphone nyo, search nyo sa Google kung ano ang uh, benepisyo ng paminta, turmeric, turmeric at saka yung garlic. Bye-bye.